So guys, oh, pang telenovela yung view dito guys, oh. Ayan, oh, parang nasa Korea ka lang guys, oh. May payan, yan, may bougainvillea. Hindi ko alam kung yan bang tawag din sa inyo, no. Sa amin guys, sa bougainvillea. So resort to guys, sa Moheng's Private Pool. Nadaanan ko lang guys, oh. Sa may Angat, Bulacan, Moheng's Private Pool. So ang ganda ng entrada nila guys, oh. Simpleng tanawin, mga bulaklak, ayan, no. Pang telenovela guys. And then palayan yung gilid. So private pool guys, ah. Ayan. So siya guys, oh. Ayan. So, ang laki ng resort nila guys. So, may misan. Ang, ang pinaka-resort nandun pa sa loob guys, no. Actually hindi man tayo pumasok. So nakaka ah, tawag doon, eye captivating lang talaga. Nakaka nakaka-eye capture yung view. Sabayan pa ng simoy ng hangin. Ayun, no. So ang ganda. So private pool ng Moheng's, Moheng's Private Pool sa Bulacan. Ang ganda, oh. Yan. So once again, what's up, what's up, keep it up, Marion Choy.